Noong September 1, 1939, sa unang araw ng digmaan sa Europa or World War II, sabay-sabay na umatake ang Polish cavalry sa Wehrmacht or German Armed Forces sa bayan ng Krojanty sa Poland, kung saan hinarap ng Polish cavalry sakay ng kanilang mga kabayo ang Armored Division at mga German Panzers malapit sa Tuchola Forest na nagresulta sa pagkawasak ng kabuuang Cavalry Division ng Poland. Ito ang kwento ng labanan sa Krojanty, digmaan sa pagitan ng Germany at Poland, ang pagsiklab ng World War II, labanan sa makabagong teknolohiya at makapangyarihang pwersa ng Germany laban sa makalumang sandatahan ng Poland na nagresulta sa pagbagsak ng Poland sa kontrol ng Germany at Soviet Union.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv.
Noong March 13, 1939 ay formal na itinatag ng Nazi Germany ang Slovak Republic, kung saan prinoklama ni Hitler na hahatiin niya sa dalawang probinsya ang Czechoslovakia sa Bohemia at Moravia na siyang magiging client state ng Germany. Dahil dito napagtanto kagad ni Neville Chamberlain, ang Prime Minister ng Britanya, na hindi talaga umeepekto ang kanyang appeasement policy dahil lantaran ng nagpapalawak ng teritoryo ang Germany, kung saan sinimulan kaagad nito na immobilize ang British forces para sa posibleng sigalot na paniguradong sisimulan na naman ng Germany, kung saan nag-mobilize din kaagad ang France pati na ang bansang Poland. Pero hindi pa rin tumigil ang Germany sa kanilang expansion policy dahil sunod na pinag-interesan nito ay ang Danzig Corridor sa Poland, isang teritoryo sa Pomerania na dating teritoryo ng Germany na ibinigay ng Allies sa Poland matapos ang pagkatalo ng Germany sa World War I o ang Treaty of Versailles. Para magkaroon ng access sa dagat ng Poland, ang Danzig Corridor ay siyang naghahati o nagdi-divide sa East Prussia mula sa mainland Germany, kung saan ayon sa mga Germans na talagang pagmamay-ari nila ang koridor kung hindi lang dahil sa napaka-unequal na Treaty of Versailles ay hindi naman talaga ito mawawala sa kanila.
Kahit ganun pa man, ay tinanggap pa rin ng mga Germans ang realidad na hindi na sa kanila ang Danzig Corridor, kaya nakiusap si Hitler sa gobyerno ng Poland na pagbigyan silang itayo ang extraterritorial freeway at railways sa Polish Corridor para makonek nila ang East Prussia sa Greater Germany, pati na ang syudad ng Danzig na merong German majority na tinanggihan naman kaagad ng Poland dahil sa rasong wala silang tiwala sa mga Germans. Ang pagtangging ito ng Poland ay siyang naging dahilan sa pagperma ng Germany at Soviet Union sa Molotov-Ribbentrop Pact, kung saan ayon sa kasunduan na ito ay hahatiin ng Germany at Soviet Union ang Eastern Europe. Samantala, ang gobyerno ng Poland ay binigyan naman kaagad ng assurance ng Britanya at France na hindi nila iiwan ang Poland kung sakali mang aatakihin ito ng Germany. Pero hindi na minensyon ng UK at France ang Soviet Union dahil sa mga panahong iyon ay patuloy pa rin kinukumbinsi ng Britanya at France si Joseph Stalin na umanib sa kanilang side kung sakaling aatake ang Germany sa Poland. Pero walang kaalam-alam ang UK at France na minamanipula na pala ni Stalin ang sitwasyon dahil umanib na ito kay Hitler at gusto nitong idagdag sa malawak na teritoryo ng Soviet Union ang Eastern Poland. Samantala, ang Polish Army sa mga panahong iyon ay malakas na rin at mataas ang experience sa labanan simula nang maging independent ang kanilang bansa matapos ang World War I noong 1918. At ilang beses na rin itong nakikipaglaban sa Soviet Union para mapanatili nila ang kanilang pagkakasarinlan dahil ilang beses na rin itong sinubukang sakupin ng USSR dahil dati kasi itong parte ng Russian Empire bago pa man sumiklab ang World War I. At bago sumiklab ang World War II o ang pag-atake ng Germany sa Poland, ay merong mahigit sa 1 milyong sundalo ang Poland na handang lumaban para sa kanilang bansa. Pero hindi gaanong malakas ang Polish Air Force at higit sa lahat ay makaluma ang kanilang kagamitang pandigma. Hindi katulad ng sa Soviet Air Force at higit sa lahat ay sa German Luftwaffe na sa mga panahong iyon ay ang pinaka-advanced na mga aircraft sa mundo. Dagdag pa dito kung sabay-sabay itong aatakihin ng USSR at Germany ay hindi nito kakayaning makipaglaban ng sabay sa West at Eastern Front kahit na mahigit sa 1 milyon ng kanilang mga sundalo.
Kahit ganun pa man ay meron namang Armored Division ng Poland, apat na tank battalions at merong 30 mga maliliit na tangke na sariling gawa nila. Pero ang pinaka-focus ng Polish Army ay ang kanilang Cavalry Division na siyang palagi nilang ginagamit sa mga labanan, partikular sa mga labanan noong 1920s or ang Polish-Soviet War na napaka-epektibo dahil napakabilis nito kung umatake at napakadali rin itong ilipat-lipat sa kahit saang direksyon na madali nilang mapapalibutan ang kanilang mga kalaban. Dahil sa mobility ng Polish cavalry, kaya merong 38 cavalry regiments ng Poland na hinati sa 11 brigades na siyang 10% ng kanilang kabuuang pwersang militar. Sa mga panahong yon ay meron din namang Cavalry Division ng Britanya, France, Germany at Soviet Union. Pero yun nga lang ay ginagamit nila ito sa pagta-transport ng mga supplies at kung ano-ano pang mga kagamitang pandigma sa mga mahihirap na terrain at hindi ito ginagamit sa aktwal na labanan dahil wala itong kalaban-laban sa mga tangke de gera. Nang uminit ang tensyon sa pagitan ng Germany at Poland noong August ng 1939, ay inimobilize kaagad ng mga Poles ang Walenska Cavalry Brigade, ang pinakakilabot na cavalry brigade ng Poland na siyang haharap sa mga Germans kung sakaling aatake ito sa kanilang bansa na pinamumunuan ni Brigadier General Vitor Thomas. Ang kanilang objective ay maging mobile reserve na siyang magka-cover sa 7th Infantry Division ng Polish Army kung sakaling aatras ang kanilang puwersa sa bakbakan. Pero noong September 1, 1939 ay biglang umatake ang Germany sa Poland at ang German 4th Panzer Division ay pinasok ang bayan ng Mokra at sinubukan ng mga Germans na palibutan ang mga Poles sa lugar, pero napigilan ito ng mga Poles sa pamamagitan ng kanilang mga anti-tank weapons at mga machine guns na dahilan sa pag-atras ng German forces kung saan maraming mga Germans sakay sa kanilang mga motor ang nahuli ng mga Poles, pero nag-counterattack naman kaagad ang mga Germans kaya madaling bumagsak sa kanilang kontrol ang isang bayan na malapit sa Mokra. Hanggang sa i-focus ng mga Germans ang kanilang pag-atake sa bayan ng Mokra, dala ang kanilang mga artillery, mga panzers at higit sa lahat ay ang German Luftwaffe para sa air cover ng umaataking German forces. Pero tumibay ang depensa ng mga Poles nang dumating ang kanilang armored train sa lugar, dala ang kanilang reinforcement, kaya isang madugong bakbakan kaagad ang naganap, kung saan bumagsak naman kaagad sa kontrol ng mga Germans ang kagubatan sa bahaging norte ng bayan ng Mokra. Tumakas naman kaagad ang mga Poles na makita nilang wala ng pag-asa ang kanilang sitwasyon.
Alas 3 ng hapon sa parehong araw ay umatake na namang muli ang mga Germans. Sinubukan pang pigilan ng mga Poles ang mga German Panzers sa pamamagitan ng kanilang maliliit na tangke. Pero madali itong winasak ng mga Germans. Alas 5 ng hapon ay tuluyan ang umatras sa mga Poles sa gitna ng kagubatan. Sa parehong araw, alas 5 ng hapon, umatake rin ang isa pang dibisyon ng mga Germans sa bayan ng Krojanty, kung saan ang labanang ito ay mailalathala sa world media dahil sa katapangang ipinakita ng mga Poles sa bakbakan. Pero ang totoo ay propaganda lang pala ito ng mga Germans para ipakita sa mundo na napaka-backwards at napakahina ng puwersa ng Poland laban sa modernong puwersa ng Germany. Ayon sa totoong nangyari sa labanan sa Krojanty na ang puwersa ng Poland sa lugar ay pinamumunuan ni Colonel Kazimierz Mastalerz, kung saan inimpormahan ito ng kanyang scouts at nalaman ang posisyon ng German infantry na nagtatago sa kagubatan malapit sa bayan ng Krojanty. At nagdesisyon kaagad ang Polish colonel na unahan na nilang atakihin ang mga Germans, kaya mahigit sa 250 cavalrymen ang umatake sa gubat papunta sa posisyon ng mga Germans. Sa loob ng ilang oras ay walang tigil ang labanan ng German infantry at Polish cavalry sa lugar. Kaya napilitang umatras ang mga Germans sa labanan, pero nang dumating ang mga German armored cars ay biglang bumaliktad ang sitwasyon nang ratratin ng mga German machine guns ang Polish cavalry. Sinubukan pang tumakas ng natitirang Polish cavalry pero wala itong kalaban-laban sa mga modernong armored cars ng mga Germans hanggang sa tuluyan ng winasak ng mga Germans ang Polish cavalry sa bayan ng Krojanty. Sa sumunod na araw ng September 2 ng 1939 ay dumating naman kaagad ang mga German war correspondents sa bayan ng Krojanty para ibalita sa Germany ang pangyayari. Ipinalabas nilang sabay-sabay daw umatake ang kabuuang Polish Cavalry Division sa kanilang mga Panzer Division. Kaya kumalat kaagad ang balitang ito sa buong mundo na inilathala sa Time Magazine at New York Times. Pero ang pinaka-purpose talaga ng Germany sa balitang iyon ay para sa kanilang propaganda at ipakita sa kanilang kapwa mga Germans na mas superior sila kesa sa mga Poles. Itinanggi naman kagad ito ng mga Poles dahil hindi naman daw sila ganun kapulpul sa labanan dahil napaka-illogical daw ang sinasabi ng mga Germans na aatake ang kanilang cavalry sa mas superior firepower na kalaban.
Kahit papano daw meron naman silang mga artillery, armored vehicles, pero mas advanced nga lang talaga ang pwersa ng Germany kaya natalo sila sa labanan sa Krojanty. Kahit ganun pa man ay hindi pa rin napigilan ng mga Poles ang tuloy-tuloy na pag-atake ng mga Germans sa Poland hanggang noong September 28 sa parehong taon ng 1939 nang sumuko ang syudad ng Warsaw, ang kapital ng Poland, kung saan tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng Germany ang buong Western Poland hanggang sa matapos ang digmaan noong 1945. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panonood.